Kumusta mga kasisig? Isang lalaki, isang misteryosong tukso, at isang malayong asawa, mapagtatagumpayan kaya ang pagsubok sa kanilang relasyon? Simulan na natin ang kwento. Ang kwento ay nagsisimula sa isang maliit na nayon. Kakakasal lang nina Simon at Linda. Hindi sila gaanong mayaman, kaya kakaunti lamang ang dumalo sa kanilang kasal, at agad silang umalis. Nakatira sila sa iisang nayon at nagmahalan simula pagkabata. Nang gumabi na, nagpasiklab si Simon sa teritoryo ni Linda, at pagkatapos ay maligayang lumipas ang gabi ng dalawa. Kinabukasan, nagtatrabaho si Simon sa kanyang tindahan nang lapitan siya ng isang babaeng nagngangalang Luth. May gusto si Luth kay Simon at gusto niyang magmukbang kasama ito. Gusto niyang subukan ni Simon na pasabugan ang teritoryo nito kahit isang beses lang, kahit na hindi niya ito mahal. Hindi gusto ni Simon si Luth, kaya hindi niya ito masyadong pinansin. Samantala, si Linda, habang naglilinis ng bahay, ay pumunta sa tindahan at narinig ang pag-uusap ni Luth. Sinusubukan pa rin ni Luth na hikayatin si Simon, ngunit prangkang sinabi ni Simon sa kanya, "Hindi ko maaaring lokohin ang asawa ko." Nang marinig ang mga salita ni Simon, nalungkot si Luth. Ngunit labis na natuwa si Linda. Nagsanay si Simon na maging tagalinis ng barko. Umaasa siyang malapit na siyang makakuha ng trabaho sa barko, at lahat ng kanilang kahirapan ay maaalis. Pagkalipas ng ilang araw, umuwi si Simon na may mabigat na puso. May interview siya ngayon, ngunit hindi siya napili. Umasa si Simon na magiging maayos ang kanyang interview at makakakuha siya ng trabaho sa barko. Ngunit walang nangyari, na nag-iwan sa kanya ng labis na kalungkutan. Kinabukasan, nakikipag-usap si Linda sa kanyang kaibigan habang si Simon ay namamahala sa tindahan. Umuwi si Linda at sinabi kay Simon, "Gusto kong pumunta sa ibang bansa at magtrabaho upang maibsan ang ating kahirapan. Nag-aral ako para maging flight attendant, para makakuha ako ng magandang trabaho sa ibang bansa." Noong una, hindi siya pinakinggan ni Simon, ngunit ng buong pagmamahal na ipaliwanag sa kanya ni Linda, pumayag siya. Aalis sana si Linda sa ibang bansa sa pamamagitan ng pag-utang, kaya aayusin ni Simon ang utang para sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw, dumating si Linda sa ibang bansa. Pagdating, tinatawagan niya si Simon araw-araw at nakikipag-usap ng romantiko. Mas marami ang pag-uusap nila kaysa trabaho. Hinahanap-hanap pa rin ni Luth si Simon, ngunit gaya ng dati, itinataboy siya ni Simon. Isang araw, isang bagong dating na babae ang dumating sa nayon. Pagdating niya, dumiretso siya sa tindahan ni Simon at humingi ng tubig.
Ang pangalan niya ay Glenda, at namangha si Simon sa kanyang kagandahan. Nang inalok siya ni Simon ng tubig, hinimiti siya. Pagkatapos ay inalagaan siya ni Simon. Maya-maya, nagluluto na si Simon, at nasa bahay pa niya si Glenda. Hinimiti si Glenda dahil sa pagod, ngunit ngayon ay maayos na ang kanyang kalagayan. Mabilis na naluto ang pagkain, at inihain ito ni Simon kay Glenda. Pagkatapos ay tinanong niya si Glenda tungkol sa kanya. Sinabi ni Glenda ang pangalan niya at sinabing, may lumang bahay ang mga kamag-anak ko sa nayon na ito, kaya nandito ako para magpalipas ng ilang araw. Nang marinig ito, nagtanong si Simon tungkol sa kanyang mga kamag-anak. Ikinwento ni Glenda ang tungkol sa kanyang mga kamag-anak at sa kanilang mga tahanan. Samantala, natapos na kumain si Glenda. Nang paalis na siya, pinigilan siya ni Simon at sinabing, gabi na, kaya dapat dito ka matulog ngayong gabi. Nagustuhan ni Glenda ang mungkahi ni Simon, kaya pumayag siya. Maya-maya, nag-video call sina Simon at Linda. Pagkatapos ng casual na pag-uusap, nagsimula sila ng mainit na pag-uusap. Di nagtagal, nag-init ang kanilang mga ulo kaya't nagsimula silang sumalok ng tubig gamit ang kanilang mga kamay. Nang marinig ang boses ni Simon, sinimulan siyang pagmasdan ni Glenda. Nang makita ang mga kilos nito, napukaw din ang kanyang damdamin kaya sinimulan din niyang gamitin ang kanyang kamay. Kinabukasan, bumangon si Simon at hinanap si Glenda. Naliligo si Glenda, at bahagyang nakabukas ang pinto ng banyo. Habang hinahanap si Glenda, napunta ang tingin ni Simon sa banyo at nakita niya si Glenda na naliligo. Nagulat siya sa mga bolang kristal ni Glenda. Pagkatapos maligo, humingi si Glenda kay Simon ng tuwalya, at tahimik niya itong ibinigay dito. Maya-maya, handa na si Glenda at nagpasalamat kay Simon bago umalis. Sinalubong ni Simon ang pagtanggap, at pagkatapos ay umalis na si Glenda. Kinabukasan, nasa tindahan na si Simon nang dumating si Glenda. Tuwang-tuwa si Simon nang makita si Glenda. Dumating si Glenda para bumili ng mga grocery at kailangan din niya ng tulong ni Simon. Nang gabing iyon, nasa bahay ni Glenda si Simon. Inaayos niya ang pinto habang nagluluto si Glenda. Hindi kasya ang pinto, kaya inayos ito ni Simon sa kahilingan ni Glenda. Mabilis na inayos ni Simon ang pinto. Samantala, nilapitan siya ni Glenda. At doon sinamantala ni Simon ang pagkakataon at sinubukan siyang halikan, ngunit hindi pa handa si Glenda. Umalis na si Simon. Pagdating ni Simon sa bahay, tinawagan siya ni Linda sa video, at nagsimula ang mainit na pag-uusap nila. Kinabukasan, nagdadala si Simon ng mga pinamili sa tindahan. Habang nasa daan, nakita niya si Glenda na nakikipagtalo sa isang lalaki. Ang pangalan ng lalaking ito ay Roman, at siya ang magiging asawa ni Glenda. Hindi masyadong gusto ni Glenda si Roman dahil binubugbog siya nito. Kaya naman, ayaw ni Glenda na magkaroon ng anumang relasyon sa kanya. Tahimik na nanonood si Simon, at bago pa man siya makita, sinampal ni Glenda si Roman at itinaboy siya palayo.
Nang magdilim, dumating si Simon sa bahay ni Glenda. Pagpasok niya, sinabi niyang, gustong-gusto kita. Pagkatapos noon, hinalikan niya si Glenda at pagkatapos ay umatake na ito sa palaisdaan ni Glenda. Nagsimula na ang relasyon nilang dalawa. Hindi na sinasagot ni Simon ang mga tawag ni Linda, dahilan para malungkot si Linda. Pumupunta si Simon sa bahay ni Glenda sa gabi para mangisda buong gabi. Tumawag man si Linda sa araw o sa gabi, hindi sinasagot ni Simon ang mga tawag niya dahil nasa isip niya si Glenda. Isang araw, pagdating ni Simon sa bahay ni Glenda, nakita niya si Glenda na nag-iimpake ng mga gamit niya. Tinanong siya ni Simon, saan ka pupunta? Sumagot si Glenda, aalis na ako dito at di na babalik magpakailanman. Kung mahal mo ako, dapat kang sumama sa akin. Nawala sa isip si Simon, ngunit mabilis siyang nagpasya na sumama kay Glenda. Habang kinukuha nila ang kanilang mga gamit at paalis, lumitaw si Linda sa harap nila. Hindi alam ng dalawa na nakauwi na pala si Linda mula sa ibang bansa. Natural lamang na nagulat si Simon nang makita si Linda, at labis din na nagulat si Glenda. Kaibigan pala ni Linda si Glenda, at hindi alam ni Simon ang kanilang pagkakaibigan. Nang pumunta si Linda sa ibang bansa, gusto niyang subukan ang katapatan ni Simon. Gumawa siya ng plano kasama si Glenda, at bilang bahagi ng planong iyon, pumunta si Glenda sa tindahan ni Simon. Sinadya niyang magbihis para makuha ang atensyon ni Simon. Nawalan pa nga siya ng malay para maiuwi ito ni Simon. Para makuha ang atensyon ni Simon, nagsimula siyang maligo at humingi ng tuwalya. Sinabi rin niya kay Linda ang lahat ng ginawa ni Simon sa kanya noong araw na iyon. Gayunpaman, nang atakihin ni Simon ang kanyang teritoryo, umibig si Glenda dito. Hindi niya sinabi kay Linda ang pag-atake palagi ni Simon sa kanyang teritoryo, sa halip ay nagsinungaling siya rito, na sinasabing, tapat ang asawa mo. Umibig si Glenda kay Simon, kaya ayaw niyang masira ang kanilang tahanan. Ngunit ang naramdaman niyang pag-ibig kay Simon ay hindi na niya itinago kay Linda. Galit na galit na ngayon si Linda kay Glenda dahil nagtiwala ito sa kanya. Ngunit pinagtaksilan niya ang tiwala nito at nagsimulang makipagdigmaan kay Simon. Nagulat si Simon nang matuklasan niya ang buong plano. Diretsahan niyang sinabi kay Linda, galit ako sa iyo dahil pinagdudahan mo ako. Ang gara, di ba? Sa huli siya pa ang galit. Nang aalis na sana siya kasama si Glenda, dumating ang magiging asawa ni Glenda, si Roman. Tinitigan sila ni Roman. Sinabihan siya ni Linda na maging mahinahon. Ngunit gusto niyang patayin si Simon at isama si Glenda. Gusto niyang pakasalan si Glenda anuman ang mangyari at hindi niya kayang makita itong may kasamang iba. Sinubukan ni Glenda na kumbansihin siya na hindi niya ito mahal, ngunit tumanggi itong makinig. Samantala, inamin ni Linda ang kanyang pagkakamali, inamin na hindi patas ang ginawa niya kay Simon. Humingi siya ng tawad kay Simon, ngunit tumanggi si Simon na patawarin siya. Dahil sa galit ni Roman sa paulit-ulit na pagtanggi ni Glenda, nagalit siya ng husto kaya inatake niya si Simon. Bago pa siya makapagpaputok, itinulak siya ni Linda palayo at pinatakbo sila.
Mabilis na tumayo si Roman at sinubukang hulihin sila, ngunit pinigilan siya ni Linda hanggang sa makatakas sila. Mabilis silang nakarating sa isang talon, sinusubukan pa ring pigilan si Roman, ngunit tumanggi siya. Samantala, nagtago sina Simon at Glenda malapit sa talon. Di nagtagal, dumating sina Linda at Roman, at sinimulang hanapin ni Roman si Glenda. Pagkatapos ng ilang pagsubok, natagpuan ni Roman si Glenda. Humarap siya sa kanila at sinabing, "Gusto kong magbakbakan kayo sa harap ko." Hawak ni Roman ang baril, kaya sumunod sila. Nangyayari ang lahat ng ito sa harap ni Linda, kaya naman nagalit siya. Pagkatapos na iputok ang huling kanyon, ipinahayag ni Roman, "Gagawin ko na rin ito kay Linda ngayon." Dahil doon, sinimulan niyang ipainom ang buko juice niya kay Linda, at sa sandaling naubos ang kanyang buko juice, pinatay niya si Simon at tumakbo palayo. Sa pagtatapos ng kwento, ikinwento ng dalawang batang babae sa pulisya ang lahat tungkol sa kung paano pinatay ni Roman si Simon at kung paano tumakas. Doon nagtatapos ang kwento. Maraming salamat sa panonood ng video. Pa-like and subscribe naman po. Salamat!